Ivana Alawi lalayasan ang Batang Quiapo, ayaw makasama si Kim Domingo. Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. May bagong anggulo kung bakit mawawala na ang karakter ni Ivana Alawi as Bubbles sa F P J ang Batang Quiapo, hindi raw sila okay ni Kim Domingo. Si Kim ang bagong karakter na papasok sa Ang Batang Quiapo, pero hindi pa sinasabi kung anong pangalan at magiging papel niya sa serye. Nilinaw ng kampo ni Ivana na hindi siya chinugi kundi umayaw na siya dahil pagod na, pero matagal pa bago siya mawala as Bubbles dahil nakapag-advance na siya ng taping. Ang nabalitaan daw ni Ogie, dahil pinagsamantalahan si Bubbles, ni Elijah Canlas as Pablo, eh, ang pwedeng mangyari ay matigok. Bakit ano ba sabi? Binasa ni Mama Loy na nag-last taping day na raw si Ivana. Well, kung confirmed at reliable ang source, eh, baka nga si Bubbles. May old saying na yan, eh nakapagteleserye ni Coco pinapatay ang karakter, it's either merong gagawing movie yung karakter na pinapatay, or merong bagong teleserye. Katulad ni Elijah Canlas pinatay kasi kailangan na niyang umapir sa High Street serye, dahil siya yung tatay ng anak ni Roxy. Si Bubbles naman ang dinig ko ay may gagawin yatang pelikula, kwento ni Ogie. Say naman ni Mama Loy, kung mawawala si Bubbles mayroon yatang papalit na kabonet at nakamotor, si Kim Domingo raw yun. Oo nga, eh, kamata ni Kim, at kung si Kim Domingo man yan matik yan. Kung may isang Kim Domingo dapat may isang mawawala. Kasi darating yan at ang teaser dyan ay kakampi ba o kaaway, casual na sabi ng content creator at talent manager. Saka inaming may nalaman siya tungkol kina Ivana at Kim. Ngayon may isa pa akong nabalitaan, nabalitaan ko lang naman ito no. Diin ni Ogie, parang may something an itong si Kim Domingo at si Ivana Alawi noon pa. Ang narinig ko pa kung gaano katotoo ito at itanong na rin natin dito na itong si Bubbles o Ivana Alawi ay nakipag-usap sa upper management, para sabihin hindi niya gusto na maka-eksena itong si Kim Domingo. Kaya raw nag-resort na patayin na lang ang karakter niya, kwento ni Ogie. Isa pang chika ni Ogie na kaya idinahilang ayaw daw makasama ni Ivana si Kim kaya papatayin ang karakter niya ay dahil hindi na nito naaasikaso ang vlogging, ang YouTube niya kaya kailangan na niyang mag-focus doon. Tanong ni Mama Loy, dualin kaya ang totoo doon sa lahat ng multiple choices? Yan lang ang nakarating sa atin kaya bukas ang showbiz update kung sino ang gustong maglinaw ng isyu na yan, sagot ni Ogie. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.